Hello guys! Uh, ngayon ito no, nilinis na natin yung ating limang strain ng gapi. So itong isa, nalinis ko na siya. So samahan niyo ako, linisan natin to. So guys, kung nakita nyo no, ginawa ko, sinalin ko to dito sa timba na may panala para matanggal yung pinakadumi niya at saka yung mga ibang solid na nasa ibabaw. Tapos ginawa ko lang, kinuskos ko yung pinakailalim sa gripo. Pero totally hindi ko kinuskos lahat yung buong pinaka loob nung ano. So ano kasi natin, para yung ibang lumot, ah, ano natin yan, kasi pagka ano kinakain din naman yan ng mga guppies yung mga lumot. So tinanggal ko lang bali yung mismo na bumaba ng mga dumi nila. Tapos at the same time, binawasan ko yung tubig kasi yung original na tubig yan hanggang dito. So mamaya, so ibabalik na natin yung gapi, di ba? So mamaya pag ibinalik ko sila doon sa pinakalagayan nila, dadagdagan natin to, babantuan natin ng tubig dun sa ating stock water doon na yung pinangaano ko sa kanila pagka nababa na yung tubig ng level nila. So hindi ko sila one hundred percent na Tinatanggal yung ano nila. Bali, binabawasan ko lang, tapos pinapalitan natin yung ano, hindi natin totally na ano, nililinis. So, ganun yung ginagawa ko na ano. So, lagay na uli natin yung ano natin, gapi. So, kung nakikita nyo ito, itong strain ng ano natin to, ito yung tinatawag niya A F R, yung albino full red. So, pag ano, gawa ko ng video to kasi para makita nyo yung ano, babae kasi buntis na, malaki na yung tiyan. So, pag ano to, inaabat-abatan ko kasi base sa na pag ano natin, ah, yung mga albino kasi eh, fry eater. So, kailangan pagka naglabas to ng ano, matik, hiwalay na agad natin kung mauna natin iwalay yung lalaki para hindi kainin yung uh, fry hanggat hindi pa totally natatapos mag-release ng fry yung babae. Pag nakapag-release, pag ano, hihiwalay ko na uli sila. Tapos pagsasamahin uli para makapag-breed uli tayo para mabilis natin silang maparami. So ito, natanggal ko na uli. So yung isa nalinisan na natin, itong isa, itong ano natin, ah, uh, tuxedo koi. So mamaya dadagdagan din natin yung tubig. Kaya nakita niyo, hanggang dito yung dapat yung tubig niya, babawasan na. Dadagdagan natin pala mamaya. So ayan, nakadalawa na tayo. So ito naman isa. Pasan din natin. Masyado mahaba na yung mga tatlong ano natin. Mga lotus, ah, uh, water lotus.
Ay, si Tito Joel mo nagsisiga.
So, ayun guys, nakita nyo na kung paano natin Paano natin inaayos yung mga ano natin, no? So, ayan, katulad yan. Ayan. Tapos tubig, tapos pag ano, dagdagan na lang natin. So, nakalinis na tayo. So, pinakita ko lang sa inyo kung paano yung ginagawa ko para maglinis itong ating mga uh, guppies na nandito sa mga lalagyanan ng mineral. So, maraming salamat guys. Uh, thank you for watching at sana meron kayong natutunan at na-enjoy dito sa panonood nyo ng aking video. Maraming salamat. God bless.